How can he do this to me? Ang kapal ng mukha niya after everything I've done for him! After all the sacrifices, ito pagaganti niya sa akin! Kapal ng mukha niya! Kapal ng mukha niya!
Mom!
I hate him! I hate him! I hate him!
Mom, stop it! Ano ba nangyayari sa'yo? Bakit ka ba nagwawala?
Tuluyan na tayong iniwan ng daddy mo! Magkakontsaba sila na walang hiyang Eva na yon! Iniwan na niya tayo, anak. Kahit napigilan ko pa siya, hindi ko na siya pigilang umalis. Iniwan na niya tayo.
Bakit ba pinag-iinitan niyo pa rin ako? Hindi pa rin ba kayo tapos sa akin?
I don't understand what you're talking about, Lilet.
Alam niyo, nawawala na ho yung respeto ko sa inyo. Wala nang natira. Noon, tinitingala ko kayo eh. Pero dahil sa mga pinaggagawa niyo, naisip ko, hindi ka dapat tularan. Kahit anong parangal, kahit gaano kataas yung estado niyo sa buhay, hindi dapat kayo hangaan kasi grabe yung ugali niyo. May pinagmanahan naman pala yung anak niyo eh.
Lilet!
Lilet, anak,
Si Ramir, anong ginagawa niyo dito?
huwag, huwag mo kinakausap si Attorney Meredith ng ganyan.
Bakit?
Lilet,
Anong, ano bang nangyayari? Eh, hindi ko maintindihan.
please calm down.
Ayan na naman kayo eh. Ang bait niyo na naman bigla. Tapos sasaktan niyo na naman ako. Tama na ho.
Huwag mo siyang tratuhin na ganyan.
Eh, paano ko ba siya dapat itrato?
Bilang nanay, nanay mo siya. Kami ang magulang mo. Si Meredith ang biological mother mo.